Nais ko lang ikwento sa inyo itong Albularyo Meta dahil nagkaroon nga ng patch kahapon at nakalagay dito, kung babasahin natin, priority talaga na makita na yung mga support na nagdo-dominate or kung hindi man nagdo-dominate ay magiging priority at may pinakamalaking impact sa laro. So ito yung mga support na healer type at saka nagbibigay ng shield. At gusto rin ni Moonton dito na baguhin ng konti, lagyan ng twist kasi ganito yan. Makinig mabuti, makinig, makinig. Nasanay tayo dahil wala ngang items para sa support, walang items para sa mga healer. Nasanay tayo na tinatank build natin ito. Halimbawa, Estes. Kukuha ka lang ng Enchanted Talisman. Tapos, or fleeting time. The rest, ano na, the rest, pampakunat na. Ganon rin sa Angela, ganon rin sa Floryn, at halos lahat ng healer type. Wala kang makikitang item na para sa mga support. Para sa mga magic type, physical, at pampakunat sa mga tank heroes. Pero yun nga, yung Oracle lang siguro pinakamalapit doon sa maaaring maging item para sa support. Pero ginagamit rin kasi ito ng mga fighters, ginagamit rin to ng basta na ano, basta kung titignan natin yung mga equipments, wala talagang para sa mga support o mga healers. So dahil nga sa patch kahapon, nagkaroon tayo ng Flask of the Oasis. Itong Flask of the Oasis na to ay nagbibigay ng HP, nagbibigay ng magic power, at nagbibigay ng cooldown reduction, at nagpapalakas rin ito ng heal. Kaya nga may additional healing effect siya. Tapos nagbibigay rin ito ng shield sa i-heal mo. Ganon yung Flask of the Oasis. Pero anyway, item to sa mga magic type na support. Halos karamihan ng support magic type, maliban na lang dun kay Minotaur at Lolita. Pero mga tank innate, mga tank naman talaga yon. Pero support rin sila, pero tank talaga sila. Parang gano'n. Nakukuha nyo ba? Kung may hindi naintindihan, pakilagay sa comment section, babasahin ko at susubukan kong replyan. Pero anyway, yun nga, dahil karamihan sa mga support or halos lahat ng support, lahat ng healer, shield provider, lahat yun magic type. Kaya nilagyan nila dito ng magic type at kung may mababasa kayo dyan, in-adjust na nga yung ano, yung magic damage na meron ka sa heal. So, ganito ang mangyayari.
Nasanay kasi tayo na kapag support or healer yung heroes natin, tinatank build natin or semi-tank, di ba? Alam na alam nyo yan, mga support users, alam nyo yan. Pampakunat yung binubuo nyo kina Angela, kina Estes, Floryn, Matilda at iba pa, napakarami. Tank build or semi-tank yung binubuo nyo. Ngayon, ang gusto makita ni Moonton ay yung mga support dumadamage rin. Nagiging ano rin, nagiging dapat magkaroon yung mga support ng mga magic damage. So kaya may 60 additional na damage na magic power dito kasi gusto niya bumawas kayo at nag-heal kayo. Ganon. At maganda rin ito part, siguro makakakita tayo ng ipa-partner dito na item pang mage na gagamitin ng mga support, yung katulad ng Clock of Destiny, Fleeting Time, ano pa ba? Winter Truncheon, mga ganyang items pang mage, makikita na siguro natin madalas sa mga support. Kasi gusto nga ni Moonton i-adjust yung healing effect based sa magic damage na meron ka. So, magiging mataas yung heal mo kapag mataas yung magic damage mo, ganon. Kaya ang mangyayari talaga ngayon sa bagong mga new patch na to, eh magkaroon tayo ng mga healers na damage dealers. Gusto ko makita sa MPL yung ganito, yung mga support na magic na damage dealer din. So yun lang. I'm Professor Joseph ML at paki-follow na rin po at paki-share na rin po nitong video para marami pa mapanood at bilang suporta na rin po sa akin. Maraming salamat po.